Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat ng ating mga kapatid at isang mapagpalang araw o gabi sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood po sa atin. Sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, "Ajaban li amri mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabatu sarra shakara fakana lahu khair, wa in asabatu darra sabara fakana lahu khair." Ang sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakamamangha ang mananampalataya na katiyakan na kung may kaganapan o pangyayari sa kanyang buhay ay itinuturing niya na ang lahat ng ito para sa kanya ay mabuti. At hindi iyon nangyayari o nagagawa ng iba maliban sa kanya na mananampalataya. Kung dumating sa kanya ang kabutihan o ang mabuti, siya ay nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala at yun ay mainam o mabuti para sa kanya. Na kung dumating naman sa kanya ang sakuna o ng mga pagsubok, siya ay nagtitiis at yun ay mainam, mabuti para sa kanya. Allahu Akbar. Ibig sabihin, mga kapatid ko sa pananampalataya, ito ang pamumuhay ng isang tao na kung saan ay naniniwala o nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala at siya ay gumagawa ng mga pagsamba na ikinalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tao na kung saan sila ay nananampalataya na si Allah ang totoo at tunay na Diyos. Ginagampanan ang mga tungkulin nila kay Allah subhanahu wa ta'ala, kaakibat nito ang pagsunod sa kaparaanan ng kanilang propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang mga taong mananampalataya. Muli, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.